Magandang umaga po. Nandito po tayo na para ibigay sa akin yung Tiksay Dart na panalunan ko galing po kay Katropa. Ito po yung Tiksay Dart. Ito yung kasamang disposable ring ko. At saka po binigyan din po ako ng karete ng braided.
Ah, ayan po. Ayan po si Jose Lobo, ano? Ah, siya po yung napili po natin dahil po siya, isa po siya sa mga nagsishare at nagpa-follow po sa atin. Kayo, kung sino po yung gustong manalo, like and follow, subscribe, at saka i-share yung aking video. Ah, tutulungan din po natin, like and follow po yung kanyang kanyang ah, profile profile at saka page. Ito na po siya.
Hello mga idol, good morning. Ah, Ramil Mortega DGRB, paki-support nyo na lang po ang aking ah, profile po yun, hindi page. Thank you so much po. At ito, uncle ko po si ah, Jose Lobo. Ayan. Ah, sinamahan ko po siya para ikukuhanin sa kanya. Actually, ito lang po ang pinalalunan niya. So ito po, ah, binigay niya ng free ito ni ah, oh, Katropa.
Ah, previous na rin yan.
Saka itong, ah, ang tawag dito?
At saka yung ah, braided, braided.
Ayan.
Ah.
Thank you so much, ah, Katropa.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo.
Ah, big, big thanks and ah, sa lahat po ng followers, paki-support niyo po si ah, Katropa, napakabait po niyan. Thank you, thank you.
Maraming maraming salamat.
Love you all.
Maraming maraming salamat mga idol. Ayan po si Jose Lobo. Ilalagay ko na lang po yung link. Paki-follow na rin po. At saka po si Jose Lobo, no? Ah, si Jose Lobo po ngayon eh ah, nag-upload na rin. Paki-follow na rin po.
Yes, paki-support niyo po ang aking uncle sa kanyang ah, Jose Lobo. Yan lang po ang ah, kanyang pangalan ng kanyang profile. Ayan.
Maraming maraming salamat po mga Jose Lobo, ano nga ba 'yon?
Ah,
Baguhan man ako sa inyong paningin, ngunit kung ako inyong tatangkilikin, magiging biyasa ako at magiging sikat din. Alright!
Naibigay ko na po kay Jose Lobo. Ayan. Kami po ay nagmimerienda dito. Hmm. Ito po yung poging-poging si Jose Lobo. Ayan o. Ito po yung yun, pakipollow po si Jose Lobo.
Salamat sa mga viewers.
Tsaka po yung kanyang
Shoutout mga idol, ah, pamangkin po ako ni ah, Jose Lobo.
yun. Ay, yung isa, idol, idol, halika rin eh. Hmm. Anak mo to, Jose? Hmm, anak po ni Jose yan oh. Ano pangalan mo, Dol?
Magay ka naman doon sa...
Junel po. Junel, oh, yan oh. Anak po ni Idol Jose Lobo yan. Yan. Nag-aalmusal lang po kami dito sa ilalim ng kamatsili, ay sa ah, kamatsili, ayan oh. Hmm. Pakisupport po yung mga si Jose Lobo tsaka po yung uncle niya. Ilalagay ko po yung comment section yung ano niya, yung profile niya. Almusal po Ayan na po sila idol. Eh, uwi na daw po. Ingat kayo pa. Ingat idol ha. Ayun oh.
Yeah, thank you so much. Ah.
Ayun.
Hmm, ayan po sila. Bye-bye, idol.
Sige na, sapat na yung huli.
Oh. Ayun.
Bye.
Sige po, idol.
Sige. Oh, eto anak anak pala ni Jose Lobo to. Idol, oh. Yun. Ingat, idol, ha. Ingat. Yan sila, oh. Paalam, mga idol. Paalam.